Mo? Lang. Ay, ano, yung Talaba.
Mga talaba.
Ano luto nito, ate? Kilaw? Iyan, kinakain wala to. Ngayon ko lang nun. Ay, ba't tumutulo? Ah, lumalabas siya ng ano, ano.
Balat.
Yan, oh. Ito yung kinakain din daw to mga idol. Parang siya. Good morning, isang mapagpalang araw. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Ang oras ay magna-9 ng umaga. At nandito kami ngayon sa isang bakawan. So, panibagong adventure na naman to at maghahanap tayo ngayon ng pwedeng makain dito sa bakawan na to. So, hoping na sana makahanap tayo ng maraming bibi dito. So, yun mga ka-idol, stay tuned.
Parang
Yung may isda daw. Ha?
Ito lang tayo.
Matinik. Ah. Mailing-iling ako dyan, bibi.
Ning.
Bibi. Mahangin dito mga ka-idol. Mananlaog. <laughs> Yun nga mga ka-idol, madami ring mga taong naghanap dito ng pwedeng maulam. So, may nakita tayo nandoon sa unahan, ayun. So, parang madami-dami na yung nahuli niya, na yung nahuli niya, na yung nahuli niya.
So lalapitan natin. Tulya. Ako si yung kasama natin si pare ng taktakon. Punta natin to si nanay kasi marang isang supot na ng plastic yung nakuha niya. So nandito kami ngayon mga idol at yun, ito ang adventure natin at maghahanap tayo ng pwedeng makain dito sa Bakawan. So medyo malayo-layo yung low tide ngayon. Kaya mahiwas yung pwedeng lakaran dito. So pag high tide, itong nilalakaran ko ay ano, may tubig, malalim ang tubig dito. Dito natin. Tanungin natin kung ano yung nakuha ni nanay. Tingnan natin na, idol. Hi, good morning. Good morning. <laughs> Ano yung mga nakuha mo?
Uri na may laman.
Ayo. Yan. Bata ka sa video.
Ah, dahil na.
Pailing ko daw kang ano nakuha mo.
Ah,
Pailing lang.
may laman.
Eh, mga nakuha mo. Daw.
Lapo.
Ay, ano, yung talaba.
Mga talaba.
Galing mga idol, oh. Galing na nakuha ni nanay.
<laughs> Magkain laman.
Ang dami mo na nakuha na ya. Ang aga mo ba dito?
Oo. Mm. Ang aga, maraming nangunguha.
Tapos na to, lilinisan mo pa to ng ano?
Yung babras, lalagay, kunin yung laban.
Babrashin lang to. So ito mga idol, mga nakadikit to sa bato. So babrasan lang to at pwede na tong lagain at haluan ng ay lagi kang nandito.
Lalagain. Kunin ang paghalo. Panghalo sa gulay. <laughs> Hindi man.
Ngayon lang.
Ano lang ko na itong minsan-minsan lang.
Paminsan-minsan. Ano oras ka pa nagsimula nito maghanap? Ang aga mo, alas 9 na.
<laughs> Uwi na nga ako.
Kailang oras ka na pala di. Kaya pala dami mo na nahuli, oh.
Na ako. Ang dami nang nakuha. Ganyan.
Pati ito?
Ah, talaba rin yan. Mayroon laman ng kahit kaunti.
Ah.
Malasa na. Malasa sa gulay.
Galing, no? Ito yung mga idol na nakuha natin nung pumunta din tayo ng Badlayo. Ito yung mga madami natin nakuha doon.
So,
So, ang galing ni nanay, oh. Ang daming
tinatawag ng taktakon, ganyan.
Oo. Ang daming nahuli ni nanay mga idol. Nahuli ni nanay mga idol. Nahuli ni nanay mga idol. Yan. Galing. At ay harap na mga idol, oh. Ang daming nahuli ni nanay. Ang daming nahuli ni nanay. Yun. Ito, ano ito nakadikit ano?
Talaba rin yan.
'Di ba ito yung ano, talaba na merong ano <laughs> na may ano daw, may kayamanan na <laughs> ano, perlas. <laughs> Astig ano.
Sakali lamang.
Ang dami.
Hindi Ako kahit iba man, wala na rin makukuha niya.
Sipag mo naman, Nay. Taga saan ka, Nay?
Ano yun?
Taga saan ka, Nay?
Taga dyan lang sa taas. Ano po yun?
Mga ano apelyido niyo po?
Flora kami Laguna. Mayayaman din yung Flora sa amin.
Ah.
Kasi mo nanay.
Opo.
Ini, ano?
Astig, ano, yan. Talaba da yan.
Ini?
Iyo. Sige na, no. Nabuka naman siguro to pag nilaga. Ano po?
Siyempre.
Nay, oh. Salamat. <laughs> Igano ko lang tingnan. <laughs> Saan ka na, Nay? Pauwi ka na? Salamat, Nay. Galing, ano, hanap ni nanay, mga ka-idol. So kami ni pare, wala pa kami nakukuha kahit isa. Meron ako nakita, tayong. So ang tayong pwede rin niyang kainin. Yan, oh. Pwede rin niyang kainin, mga idol. Yan.
Oh.
Yan, pare. Ito yung tinik dito sa dagat, pero yung tinik naman sa gubat, yung burot.
Ano?
Parehas yan ng burot ang tinik niyan. Yung tawagin dito sa amin. Yung mga isdang maliliit. Puso ni nanay maghanap ay. Punda alas 6. Iyo.
Pero lang na talaga gapo.
Pero gapo ano?
Nakangangalang ka yan. Mahiling mo. Pag sinuldot mo na, tikop.
Tulya. Yan, ilog baga. Ang lawak, mga idol, oh. Yan. At nakikita nyo itong nasa likod ko, yan, yan. Kung naalala nyo yung previous video natin na nag-overnight challenge tayo dito sa islang yan. Yan. Ang ganda dyan, mga idol. Ang sarap mag-overnight dyan sa alagang, kung gusto nyo makapag-relax, yan. Astig dyan. Pero kami, wala pa kami nakukuha.
Pare. <laughs> Wala na ba yun?
Kami wala pang nakukuha kahit isa.
Wala pa naman.
Duman kita, pare, sa may bibi. Duman kita sa may katarog. Duman sa may balyong ano, bakawan. Yan, duman kita sa gilid lang. Kinakaralot lang kaya nila duman. Ayos lang yan. Ang importante, may bibi. Hindi kaya, rugado na nidi. Pero dakol pa man magana ko na nana.
Dakol na naghahanap po.
Kadakol nga ni. So nakikita nyo, mga idol, ang buhay dito sa amin, yan oh, kung makikita nyo yung mga maliliit na taong yun nandun sa unahan. So yun ang hinahanap nila, yung pinakita natin kanina na nakuha ni nanay. Yun din ang hinahanap nila, taktakon. Mga bibing maliliit yon.
So yun, ito yung adventure natin. Stay tuned lang kayo at hanggang sa pag nagluto tayo, tuloy itong video. Hope na makakuha tayo ng pwedeng mapang-ulam dito. Lalapitan din natin itong isa, yung isang grupo dito. So kanina nilapitan natin si nanay. So ito naman nilapitan natin. Tatanungin natin kung ano yung mga kinukuha nila. Kung parehas dun sa kinukuha din natin. At tingnan natin kung nakadami na sila. Mga idol. Medyo madalas dito mga idol kay malumot saka mahangin kasi open area. Kaya pasensya na kayo sa sounds na mayroong tunog ng hangin. Pasensya na kayo. Daw na nakuha nito te. Ah. Wala pa. Patingin nga ako, boy.
Tandaan mo tayo.
Boy, tingin nga. Ano, kinakain ba to? Paano pagluto niyan? So mga idol, iba naman yung sa kanila. Mga idol, iba naman yung nahuli nila, oh. Yung parang mga jili. Jili naman yung yan, oh. Anong luto nito, ate?
Hindi kinikilaw lang.
Kilaw? Yan. Kinakain ba din yan?
Oo, kinikilaw.
Kilaw din yan? Ah, pwede niya ako, ate. Kinakain wala to. Ngayon ko lang nun. Ay, ba't tumutulo? Ah, lumalabas siya ng ano-ano.
Balat.
Yan, oh. Ito yung kinakain din daw to mga idol. Parang linta siya. Lintang dagat ata to. Oh, ay, ang lambot. Wow. Parehas din nakuha ni ate, oh. Ang tawag dyan ay?
Damat.
Damat. Ah, yung ano, nahawakan ko, ang tawag doon?
Santa.
Sagta. Mga taga saan? Mga taga saan kayo?
Taga-Pasag.
Pasacao. So yun mga idol, sila yung naghahanap dito ng mga pwedeng makain, maulam. So yun. Dami na te. Ha? Madami na. <laughs> Ano yung patingin niya ako ng kinukuha te. Anong pagluto nito? Paano?
Kilawin lang yan.
Kilawin to?
Oo.
Galing. Ngayon ko lang to. <laughs> Kinakain pala to. Paano pagbiyak niya, bibiyakin siya?
Lilinisan pa yan. Oo.
Tapos yung laman loob.
Kunin yung loob.
Ah, yung uod. Ay, yung uod ang kinukuha lang dito.
Hindi, yung loob ng ano.
Uod. Ah. Galing.
Husay ni maghanap po, ano? Tiyaga lang. Yung mga idol, kita nyo na yung mga idol, yung parang jelly na parang linta kung tawagin, kinakain pala sa kanila yun. Ngayon ko lang <laughs> na ano na, kinakain pala yun. <laughs> Ang dami ko nakikita niyan sa dagat, ginaganon ko lang ang paa ko yan, no?
Masarap kainin yan. May kilaw.
Kinakain pala yan. Kilaw.
May suka.
Itong ano, itong tayong, kinakain din to.
Oo.
Ha? Yung tayong niya.
Oo, kainin. Masarap ito.
Pag hindi talaga taga-dagat, di alam yung ano.
Bakit hindi ka naman?
Dapat yung malaki na. Galing. So yun mga idol, mga taga dyan lang yan sa may part na yan. Sila dyan nakatira. So yun. Ito yung na hanap buhay nila dito, yung pang-araw-araw nilang trabaho, ginagawa. So, meron lang silang pang-ulam sa pang-araw-araw. So kami dalawa nito, kasama ko yan, si pare, ay naghahanap din kami ng taktakon, yung mga pagkain na pwedeng mag-ulam. Kaso ang problema, wala pa kami nakukuha kahit isa. Ante, Ruro? Ay, yung nakadikit ano?
Ahey, ah.
Kain pa din. Ang hirap man lubutin. Ito, ano to, te?
Hindi makukuya.
Ay, hindi kinakain yan.
Balalaan karima.
Madulas.
Ano laring?
Kutsilyo.
Hindi ah, meron.
Kutsilyo.
Rugo-rugo. Banta ito.
Mga ano kayo, te? Ang badyaw?
Mga badyaw. Mga big budyaw.
Badyaw. Kasi pag pangit naman <laughs> dapat good. <laughs> Kinakain pala yung pare, kilaw. Ha?
Dana.
Yung mga uod. Galing.
Dana na.
Mga idol. Patigal lang, te, ah. Galing.
Masarap yan, kuya.
Ikilaw lagyan ng kusuka, no?
Suka, sili, pag marami.
Ano pare, may nakuha ka na?
Ano kinukuha niyo, kuya?
Wala pare. Wala pare.
Well, di nga alam kung ano kukunin namin. <laughs> Saan dito yung madaming bibi? Yung bang mga shell?
Ito pare, may nakanak.
Ganyan, mga ganyan, no?
Sa dagat, doon sa kabila, meron doon.
Sa Bakawan wala yan, ano?
Ito lang yan.
Alin? Yung araw ganit pa rin ang sinasabi ko. Duman sa Bakawan makukuha ta. Ayun.
Same.
Duman sa Bakawan. Ganito yung gusto kong hanapin mga idol kasi masarap talaga to laman nito. Yan. Yan mga idol, stay tuned. At yun. Mamaya na naman. Mga ka-idol, magkaiba talaga yung klase ng pamumuhay ng tao. So, yung mga taong sanay sa gubat, mga nakatira sa syudad, so, tas mga nakatira sa dagat, iba-iba yung mga alam nilang pagkain. Kaya sa akin, yung nakita natin kanina na parang linta ay kinakain pala. So, yung mga nakausap natin tao ay mga gudyaw. Huwag na nating sabing badyaw kasi mapangit naman salita. Gudyaw, mga gudyaw yun at yun, mga pagkain alam nila na hindi natin alam. So, ngayon ko lang nalaman na yung jelly pa lang yun, yung parang uod ay kinikilaw. So, yun nga mga ka-idol. Magaling. At yun. Paalis na kami mga idol at pupunta kami dun sa kabilang bakawan kasi maghahanap tayo ng bibi. Hope sana meron tayong makita at makahuli tayo. Makahuli, makahanap tayo, makapulot. Kala ko ano. So yan mga idol, stay tuned muna kayo dyan. Teka na. Hindi. Pusi na.
Puti.
Sakit mo pala ni tanggal, oh. Dukuto na no. Oh, may laman siya mga idol, oh. Yun oh. Parang bato lang siya mga idol pero meron siyang laman. Nakadikit lang siya. Yung pare oh. Say. Hindi oh. Pinipili niya lang talaga. Yan oh, kadukot oh. Ayan oh.
Ako. Ito.
Yun. 1-0. Kadali na.
May laman eh. Pareho. Yan o. Bato lang yan. Laman yan. Oh, yan oh. Taribo na eh. Buri, umang baga yan.
Uy. Ay, umang.
Umang. Yan mga idol, oh. Mga bato na may laman ang nakuha natin. Yo, di na tayo nakapagpaalam pala kanina mga ka-idol. Yun, medyo madami-dami din yung nahuli natin na nahanap nating taktakon. So mamayang gabi namin lulutuin yun mga ka-idol. Kaya ngayon nagluluto muna ako ng ulam. So stay tuned lang kayo dyan mga ka-idol. At ito nga pala si Vince TV Vlog, ang inyong lingkod, mga kauragon. So hindi na ako nakapagpaalam kanina nung pumunta kami dun sa dagat at naghanap tayo ng pwedeng pang-ulam. So ito si Kauragon, nagsabing, ano man ang hirap ng buhay, huwag mong isipin ang hirap, isipin mo kung paano mabuhay.